Sugatan ng tatlong minor de edad at ina nito matapos silang pinagtataga ng kanilang padre de pamilya sa lungsod ng Kabankalan sa Negros Occidental. Ang mga biktima ay kinilalang sina Robilin Bulandres, asawa ng sospek, at ang kanilang mga anak na nasa edad na labing isa, anim at dalawang taong gulang. Samantala, ang sospek ay kinilala naman na si Yumil Toto Francisco, pinaniniwalaang may mental breakdown. Ayon sa investigasyon ng Kabankalan City Police, habang hinahanda ni Robelin ang hapunan ng pamilya, nagulat na lang ito ng pinagtataga na ng sospek ang kanyang tatlong mga anak at nang sa huli, nilapitan din siya ni Toto at sinunod na pinagtataga. Sugat sa likod, leeg at ulo ang natamo ng mga biktima. Kaagad na dinala sa ospital ang mga biktima, ngunit nang binalikan ng otoridad ang sospek sa bahay nito, nadatna na lang nila na duguan ng lalaki at may saksak sa dibdib. Sa investigasyon ng pulis, nalaman na pagkatapos nito ginawa ang krimen, sinaksak din ng sospek ang kanyang sarili na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa ngayon, nagpapagaling na sa ospital ang mga biktima. Kasama mo sa D Y H B R M N Bacolod, Radyoman Nikki Magbanua, Tatak R M N.